Ay sa lahat, ang malignant melanoma o melanoma, kung paano ito tinatawag ng lahat, ay karaniwang isang malignancy ng balat. Maaari itong makaapekto sa anumang bahagi ng balat, maaari rin itong makaapekto sa mucosa o ang lining ng rectum o ng bituka o ng anal canal, at napakadalang ay maaari rin itong makaapekto sa retina o ang mata rin. Ang pangunahing dahilan ng melanoma ay pagkakalantad sa ultraviolet rays o UV rays. Kaya hindi ito masyadong karaniwan sa India. Ito ay karaniwan sa mga bansa tulad ng Australia, New Zealand at kung saan may mataas na pagkakalantad sa UV rays. Kapag ito ay metastatic melanoma, kumalat na ito sa iba't ibang bahagi ng katawan. Ang mga sintomas ay iba batay sa kung saan naganap ang pagkalat. Kaya batay sa kung saan kumalat ang melanoma, halimbawa sa atay, maaaring magkaroon sila ng ilang dysfunction sa liver function test, o kung ito ay napunta sa utak, maaaring magkaroon sila ng mga seizure o maaaring magkaroon ng kaunting antok o kaunting panghihina, depende sa kung aling bahagi ng utak ang apektado. Una, hayaan niyo akong sabihin kung paano natin ginagamot ang normal na melanoma na hindi pa nagmetastasize o hindi pa kumalat sa iba't ibang bahagi ng katawan. Kaya karaniwan sa ganitong mga sitwasyon, tinitingnan namin ang lokal na paggamot na nasa anyo ng operasyon batay sa kung saan ang melanoma. At kasabay ng operasyon, tinitingnan din namin ang pagbibigay ng kaunting immunotherapy o chemotherapy at para sa lokal na kontrol, ang radiation ay maaaring magkaroon ng malaking papel. Kung ito ay napunta sa utak at ang pasyente may panghihina o seizure, maaari rin naming isaalang-alang ang pagbibigay ng mataas na dosis ng radiation sa mga tiyak na lugar o buong utak. Ngunit sa karaniwan, tuwing pinag-uusapan natin ang tungkol sa metastatic melanoma, ang pinakamahalagang anyo ng paggamot pagkatapos ng biopsy ay talagang chemoimmunotherapy. Pinagsasama nila ang chemotherapy sa immunotherapy. Pagkatapos, gawin ang ilang tiyak na mga marker sa mga selula ng melanoma o mga gene marker o genetic marker o mga pagbabago sa mutasyon na naganap, at batay doon maaari nating i-customize, maaari nating makita kung sino, aling mga pasyente ang karapat-dapat sa anong uri ng immunotherapy kasabay ng chemotherapy.